Isang magandang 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 oras sa mga all. Ayan, good news, good news tayo ngayon, good news. Magandang balita. Dahil ang Toyota Philippines ay nagbigay ng donasyon, no? Donasyon. Ayan. At tinanggap ito ng ating presidente, no? Si President Bongbong Marcos, no? Sa kanyang pangunguna ay binigay ng Toyota Philippines ang 35 brand new cars. Sana magamit ito ng tama, ano? Para naman na mapakinabangan ng tama rin. At ang mga binigay na mga sasakyan ay ang mga sumusunod. Limang Toyota Vios. Eh, maliit lang ito, no? Maliit na sasakyan. Limang Innova. Ayan, maganda-ganda to't Innova, malaki. 10 Hiace. Ayan, ito maganda kasi malaki talaga. Merong limang Light Ace pickup. Ganon ding lima ring Light Ace cargo. Yan, yung walang mga upuan to sa... Siyempre, yung driver may upuan. <laughs> Mayroong tatlong Yaris na electric. At ito ang pinakamaganda, yung dalawang coaster, no? Ito daw ang coaster na to ay pwedeng gawing laboratory. Ito ang magandang balita dyan dahil itong coaster kasi ay talagang mapapakinabangan ito. Ganon din itong Hiace, no? Ang Hiace kasi pwedeng gawing ambulansya. Kaya talagang mapapakinabangan. Pero kung pansinin nyo, mayroong binigay na Vios, no? Vios at saka yung Innova. Innova pwede rin gawing ano to, eh, pwede rin gawing ambulansya. Ganon din yung tatlong Yaris. Pero ganun pa man, dahil ito ay bigay lamang, ay wag nang magreklamo. Di ba? Ay donasyon na ito mula sa Toyota Philippines. Yan, bravo Toyota Philippines. Napakagandang donasyon ito ng Toyota Philippines. Di ba? Mga sasakyan, 35. Akalain mo, 35 na sasakyan ang i-donate, di ba? Napakalaking bagay ito sa ating gobyerno na mabigyan ng libre ng Toyota Philippines. Sana ay hindi ito magiging ano, no, political donation. <laughs> Dahil pag naging political donation ito ay isa na namang magiging usapin ito. Kasi itong Vios, di ba? Malamang mapupunta sa empleyado ito. Kaya, di ba? Kaya minsan nasisilip ano. Pero ganun pa man dahil libre at ito ay donasyon lamang ay tanggapin. Tanggapin ang mga grasya na binibigay ng mga kumpanya. Basta libre, ano? Walang kapalit. Minsan kasi yung mga Vios na yan ay binibigay dun sa mga opisyal ng gobyerno na may mga malalaki ng sweldo, di ba? Dapat kasi dyan ay yung imbis na 5 Vios, eh magkano rin ang halaga ng Vios, di ba? Sana ginawa na lang itong coaster. Coaster o kaya high ace para gawing ambulansya. Kaysa naman makita sa mga opisyal ng gobyerno na sila ang gumagamit, pang personal na gamit na ito. Yan ang mahirap dyan, ano. Pwede bang mag-request sa Toyota Philippines, palitan na lang yan ng coaster? Di ba? Pagka coaster kasi yan, ay tulad niyan yung binigay na dalawang coaster ay gagawin daw itong laboratory. Yung, siyempre kahit saan makakapunta at may gulong ito eh. Di ba? Sana ganun na lang sana ang binigay, ano? Pero wala tayong magagawa, bigay lang yan eh. Maraming salamat Toyota Philippines at sa bansang Japan, ano? Siyempre, meron namang pahintulot yan. Yan ay magandang, nagpapakita lamang ng magandang relasyon ng Japan at Philippines. Magandang good news yan, good news. Kaya naman sa mapupuntahan nitong 5 Vios at saka 3 Yaris, electric vehicle pa itong Yaris na ito eh. Abay, gamitin na lang ito ng tama. Huwag naman yung gamitin sa mga personal na mga lakad. Kasi kaya nababatikos ang ating gobyerno, di ba? Dahil sa mga ilan na gusto lamang gamitin ng personal, mapagsamantala.
Eh, maaakit sila dyan sa Vios, bagong-bago yan eh. Di ba? Bandang huli mapapansin yan, gamit-gamit ng isang mataas na opisyal. Eh kung tutusin, mas marami siyang pambili ng gasolina. Eh kung pwede bang i-request sa Toyota, palitan ng Coaster o kaya Hiace? <laughs> Baka pwedeng palitan na lang para maging patas ang labanan dyan sa mapupuntahan nitong mga sasakyan na ito. Kaysa gamitin lang ng iilan, di ba? Kaya masayang tinanggap ito ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, ano? At nagpasalamat si PBBM sa Toyota Philippines dahil nga sa donasyong 35 brand new vehicle, no? Sana next month ulit. Ano naman, Mitsubishi. Ayan, sa mga ibang brand ng sasakyan dyan, mag-donate na rin kayo. <laughs> Para naman ay, ano, at saka pag nag-donate kayo, yung malalaking sasakyan na. Para hindi magamit ng ilang mapang-abuso. Kaya tama ba tayo dyan? Di ba? May tama, di ba? Hindi kaya tayo tatamaan dyan. Kaya nagpasalamat ano, si President Bongbong Marcos sa Toyota Philippines. Sa mga ibang brand ng sasakyan dyan, ano, kung gusto nyong pasalamatan kayo ng ating presidente, ay mag-donate na rin kayo. <laughs> Para naman ma-highlight ang inyong brand at siyempre, marketing din, mababawi din naman kaagad yan eh. Yan po ang magandang balita ngayon, ano? 35 new vehicle donated by Toyota Philippines sa ating gobyerno. Maraming salamat, Toyota Philippines. At maraming salamat din sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.